Ito ang Israel Airport. Yan. Ito. Ito yung mga kasama kong uuwi. Yan. Welcome to Israel Airport. Please like, heart, follow, and share. Yan. Ayun yung isang kasama ko. Yun, yun. Ayun. Hindi makita. Nasaan ganyan. Hawa. <laughs> O, diba? Ang daming uuwi. Ganito dito ang lawak. Ang ganda. May baba, may taas. Daming tao. Mabilis lang naman, oh.
Saan yan? Sa page?
Hindi, hindi ako nag-live. Ayan, oh. Why, why, why? Ay, masungit.
באמת?
Masungit, masungit. <laughs> Ito, ha? Ito si nate, oh, parang ano. Alis na sila eh. Buti pa yun, mabait. Yung isa hindi eh. Mga dumating. Saan daw? Oh, ito, ito. Naghahanap kami kung saan kami aakyat. Ge, ge, ge. <laughs> Departure. Ayan, oh, yung mga dumating.
Saan ako naligaw eh?
Yan. Now, I know kung saan ako papasok pag ano.
This is here?
Oh, takad. Sa taas pa. O, diba? Oh. Yan. Akyat pa. Natatakot ka sa elevator, ha? Escalator. Takot siya sa escalator. Yan yung aming turistang walang pera. <laughs> Tama pitaka niya, 50 shekel lang laman. Tapos, 10, 10, 10 riyal. Yan po. Dito na po kami sa Israel.
And dito siya papasok. Pasok. Makita mo si Nate Elsa doon. Doon, sa loob ka bibili ng tubig. Hindi na.
E7.
Sa loob, sa loob. Hindi, doon pa hanapin yung sa loob. Pila ka muna dyan. Control passport.
Excuse me, where's the E7 gate?
Picnic inside.
Security ticket. Security sticker, show me.
Ticket. Ah.
Secure, no, security. Security?
Line number 1.
Line
Number 1 straight.
Okay, thank you. Number 1 street. Diretso daw ako.
Eto dito.
Ayun, ayun o, entrance.
Saan? Ah, yun. Yan. Oh, yun. Mayroon siyang security. Andito na kami. Hello, kabayan. <laughs> Hindi. <laughs>
Ah, Dini.
Yep. Diyan. Kukunti ang tao. Maganda. Pero hindi na ako pwedeng pumasok doon.
Hindi ko naman.
So, kumain ng hamburger.
Lalagay ko lang ito doon sa scanner.
Sa scanner.
Doon, oh, hindi naman ito makakalkal.
Tatanggalin lahat. O, tingnan mo ha, o. O. Nilalagay lahat nila sa ano, sa lalagyan. Makikita nila <laughs> puro chocolate.
Excuse me, this is E7 gate?
Yes. Hindi, diyan ka pa sa scanner. Yala, bye. Ingat. Bye-bye. <laughs> Huwag kang umiyak ha. Papangit ka. <laughs> Yan, umiiyak siya. Yung tao. Dito sa airport, oh. Ang dami. My God. Saan ako bababa? Dito. Grabe, ang dami. Sa taas at baba, ang dami ng tao. Oh, Diyos ko, mga tao, walang kapaguran. Di ba? Tax refund. Oy. Exit 32. Saan ako bababa na ito? Ang daming paalis, ang dami ng parating. Wagas kung wagas.
Saan kaya ako? Saan may bus? Yun. Hindi na lang ako papasok sa trabaho. Kasi, aray. Oo. Ito yung departure. Yung mga dumarating. Dito yung mga dumarating. Yan, yan. O, diba? Tapos dun yung immigration. Doon. Yan. Saan kaya yung tren?